Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sila uh, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sa mga sulit kong subscriber po, uh, maraming salamat po. Sana pagpatuloy niyo po lamang pagtulong sa aking sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob ko po sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa lamang po, kakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscriber at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga binabahagi kong mga video. Ipagkakaloob ko sa mga sa inyong lahat ang aking kaalaman sa spiritual o physical at mga orasyones na ito. Dito nyo malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan ang lahat ng aking binabahagi ay dito nyo lang po matutunghayan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. At huwag pong ipagyabang, gamitin lamang po para makatulong sa mga nangangailangan. At palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing nagpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinagapos sa hirap sa buhay. Ito po ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Pagpalang gabi po sa inyo lahat. Na ang ibabahagi ko po sa inyo ay gayuma sa mga pang, uh, pangbabaliw sa mga babae, Hiwaga ng Pangasinan. Isa ulo, isa ulo po lamang ang orasyon, banggitin ito habang nakaharap sa babaeng gusto mo. Ip mo sa hangin at sabihin mo, lumay ka sa akin.
At pangalan ng babae. At pwede rin sa kamay mo ihip bago mo makipagkamay sa kanya. At sabihin mo, sumunod ka sa akin at ako'y iyong iibigin at ako'y hanap-hanapin mo. At sunod po yung orasyon. Nimini Tretarum Adita Christum Sumatus Jusot. Isunod ang pangalan ng babae at banggitin mo sa isip lamang ng tatlong beses. At isunod ito, ako'y iyong mamahalin at hanap-hanapin. At isunod ito na naman po ang orasyon. Isaili, Irkimi, sa ulo, Kimi, sa ulo. Kapag di mo masaulo ito ay isulat mo lamang sa papel at gamitin ang lapis. Isulat ng tatlong beses at ilagay sa perfume na gamit mo. Ito'y gagamitin pag makita, magkita kayo. Simple lang, i-perfume mo lang sa damit at kamay mo. Paalala, uh, gamitin mo lamang sa tamang mahal mo at gusto mong makasama habang buhay. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video. Uh, sana po ang, ang, ang video ito ay pakaingatan po at huwag ipagyabang, gamitin po lamang sa tama. Ang paggagamitan po talaga ito ay yung sa talagang gusto mo nang makasama habang buhay. At uh, palagi po tayo manalangin sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Uh, uh, sa pang-araw-araw natin at ilayo tayo sa sakit, disgrasya, kapahamakan. At palagi po tayong gabayan, magkumbaba sa isa't isa, magmahalan, magbigayan, at magtulungan. At higit sa lahat po, tumulong po tayo sa kapwa na nangangailangan. Maraming maraming salamat po. Uh, maraming maraming salamat po sa mga subscriber ko po, uh, at sa mga baguhan po uh, na nakatuklas po ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po at shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Diyos na po ang bahalang magsusukli po sa inyo ng siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.